Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Maganda ang araw na ito para sa mga Aries para maplantsa ang mga relasyon. At malakas ang impluwensya ngayon ng Sun at Venus na pumapasok sa iyong partnership sector. Pero ngayong araw, ikaw ay marami kang mga hahanapin na intimacy, parang gusto mong mapalapit sa ibang tao, mas maging malalim ang mga relasyon. At sa araw na ito, makuha mo naman, maramdaman mo ang suporta ng ibang tao. Effortless ngayon ang panahon at oras na maibigay nila sa iyo. At ngayong araw, karamihan sa mga Aries mas maging friendly rin. Magaan ang araw na ito para sa iyo at mabilis ninyo na mahanapan ng solusyon ang problema o kung meron mang mga problema, hindi ninyo masyadong mapansin ang mga ito dahil ang sentro ngayong araw ay para maayos kung anuman yung mga connections mo sa ibang tao, mas uunahin mo ang mga relasyon ngayon. At mamayang hapon, ikaw ay mas magkaroon ng malakas na common sense pagdating sa kung paano mo i-manage ang iyong oras, ang iyong mga plano at ang iyong mga problema. Sa araw na ito kasi, nakafocus ka sa iyong achievement, sa goals. At ngayong araw rin ay mas lalo kang magpursige kaya magiging maganda ang iyong effort sa araw na ito. Ngayong araw, maganda ang takbo ng pag-ibig, maayos ngayon ang mood mo at mataas ang iyong energy sa araw na ito kaya marami kang matapos, marami kang magawa, very active ka ngayong araw. Ang challenge sa araw na ito ay nasa pera. Medyo mababa ang pasok ng pera ngayon, Aries, kaya kailangan mong maging wise pagdating sa mga gastusin, sa trabaho mo, kailangan magtipid. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay one, seven, thirteen, twenty-one, twenty-three at forty-four.
Maraming mga Taurus sa araw na ito ang makatanggap ng closure sa mga relasyon dati na hindi nagtapos ng maayos. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Sun at Venus. Ang Sun, ito ay may kinalaman sa iyong sarili, sa mga concern mo, sa iyong ego at sa iyong self-expression. Ang Venus naman, ito ang enerhiya na nagdadala ng pag-ibig, kagandahan at kasiyahan. At ma-promote ang mga Taurus ngayong araw, mas mahilig kayong mag-socialize, mahilig kayong makipagsundo dahil importante sa inyo ngayong araw ang kapayapaan at kaayusan ng mga relasyon. Sa araw na ito rin, marami sa mga Taurus mas maging conscious sa inyong kalusugan, kaya binabantayan ninyo kung ano ang inyong routine at hinahanap ninyo yung mga kasiyahan, lalong-lalo sa trabaho, ang serbisyo na inyong ibinibigay, ang dedikasyon ninyo sa trabaho at sa kalusugan. At sa araw na ito, marami ring mga tao ang makapansin kung gaano kaganda o kaya kagaling ang mga Taurus. At merong mga tao ngayon, Taurus, na makatulong sa iyong maging positibo sa iyong pang-araw-araw na ginagawa, mas maging conscious ka sa iyong sarili at para makuha mo ang maayos na resulta. Sa araw na ito rin, magaling ang mga Taurus na mag-organize, isort out ang kanilang mga plano. At sa araw na ito, maganda naman ang takbo ng pag-ibig ngayon para sa mga Taurus dahil sa lakas na impluwensya ng Venus. Maganda ngayon ang pag-unawa ng mga magkarelasyon, meron ring mga pagbibigayan sa araw na ito, lalong-lalo na sa pamilya. Maayos naman ang pasok ng pananalapi para sa mga Taurus, maganda rin ang inyong mood. Ang challenge sa araw na ito para sa mga Taurus o kaya Taurus ay ang enerhiya ninyo. Madali kayong mapagod ngayong araw. Yung ibang mga Taurus ngayon ay nagkakaroon ng problema sa kanilang mga mata. Medyo blurry ang paningin o kaya yung inyong katawan ngayon, marami kayong mga nararamdaman. Yung iba, masakit yung likod, masakit ang tagiliran, mababa ang resistensya, kaya lalo kayong madaling mapagod. At yung iba naman, kulang-kulang sa tulog. Kaya kailangang alagaan ang sarili ninyo ngayong araw, Taurus. Kailangan na unahin ninyo ang pagpapahinga. Lalong-lalo na meron ring mga Taurus na medyo kulang-kulang rin sa tubig at hindi sapat yung mga naiinom kasi nakakasira rin ito sa ating kidneys kung kulang-kulang tayo sa tubig kasi yung alat ay parang namamumuo diyan sa tagiliran natin. Kaya alagaan ang iyong sarili. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay four, fourteen, twenty-one, thirty-six, twenty-nine at thirty-eight.
Maganda naman ang araw na ito para sa mga Gemini dahil ngayong araw mas maging klaro sa mga Gemini ang mga sagot o solusyon sa kanilang mga problema. Ngayong araw rin ay mahilig ang mga Gemini mag-explore, hinahanap ninyo ang malalim na kahulugan ng inyong mga ginagawa. Mahalaga ang pasensya sa araw na ito, Gemini, dahil ngayong araw madali kayong magalit dahil karamihan sa mga Gemini sa araw na ito pagod o kaya madali kayo na mapikon, madali kayo na mainis sa isang tao. Ang pag-ibig rin sa araw na ito ay katamtaman lamang kaya merong mga Gemini ngayong araw na talagang maiksi ang pisi. At ang mood ninyo ngayong araw ay taas-baba kaya madali rin kayong maapektuhan sa kung anuman ang mga ginagawa o sinasabi ng ibang tao. Ang pera rin sa araw na ito ay katamtaman lamang kaya kailangan mong maging wise kasi marami rin sa mga Gemini ngayong araw ay pikon kayo at mainitin ang inyong ulo dahil sa problema sa pera. Ngayong araw, magiging practical ang mga Gemini. Malakas ang impluwensya ngayon ng araw para sa iyo na ang focus ay mapunta sa iyong future. Mahilig kang mag-isip ngayon sa inyong romance, sa mga bagay na nagpapasaya sa inyo, mga bagay na nagbibigay sa inyo ng kalayaan. At mataas ang inyong motibasyon sa araw na ito na kahit papano ay ibahagi kung ano ang inyong mga plano. Meron ring mga Gemini ngayong araw na magsimula ng bago patungkol sa kanilang love life. Meron mga Gemini ngayong araw maari na tuluyang makipaghiwalay sa kanilang kapartner. Meron namang iba na single na Gemini maaring magsimula ng bagong relasyon. At maganda naman ang energy sa araw na ito kasi yung ibang tao nakikipag-cooperate naman. Pero meron lang talagang iba na sadyang bugnutin sa araw na ito. Malakas ang impluwensya ng Sun at Venus ngayong araw at ito ang makatulong sa iyo na mas maging devoted ka sa iyong sarili ngayong araw. Mas pipiliin mo o unahin mo ang sarili mo ngayong araw kumpara sa mga tao na madalas ay pinagbibigyan mo. Maganda ang prioridad ng mga Gemini sa araw na ito pagdating sa iyong kaunlaran. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay nine, twelve, thirteen, eighteen, twenty-nine at forty.
Kumakasa sa challenge ng araw ang mga Cancer. Hindi kayo takot na gumawa ng bago sa araw na ito, subukan ang mga bagay na hindi pa ninyo na-explore. Maganda ang mood ng mga Cancer ngayong araw at very active rin kayo, hindi kayo madaling mapagod. Kaya sa araw na ito, marami kayong gagawin. Maganda ang takbo ng pananalapi ngayong araw. Ang pag-ibig ang kailangan bantayan sa araw na ito kasi nagkakaroon ng tampuhan ang mga mag-asawa. Yung iba naman ay unti-unting nawawalan ng gana. Sa araw na ito, magsasanib puwersa ang enerhiya ng araw at enerhiya ng Venus. Ito ang mga enerhiyang makatulong sa iyo, Cancer, na mas magkaroon ka ng pag-unawa sa mga bagay na malapit sa iyong puso, sa pamilya mo, sa focus na gusto mong dalhin para sa kabuhayan ninyo, sa kung ano man ang nagaganap sa tahanan. Maganda ang pag-channel ngayon ng mga Cancer sa kanilang atensyon, papunta sa kanilang proyekto at sa kung ano talaga ang magpapasaya sa mga Cancer. Marami rin kayong madiskubre na mga bagong impormasyon ngayong araw at yung ibang mga Cancer sa araw na ito, mabalik yung pag-asa ninyo kasi nitong mga nakaraang araw, merong iba sa inyo na wala ng pag-asa, nanaig ang frustration, pero ngayong araw unti-unti kayong maging komportable ulit at makapag-focus kayo sa mga bagay na gusto talaga ninyong gawin at magkaroon kayo ng mga bagong approach, mga bagong estratehiya. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay nagkakaroon ng mga konting alinlangan pagdating sa kapartner kasi papasok ngayon ang mga pagdududa o kaya pagsiselos, kaya bantayan ang mga ito. Maganda ngayon ang pasok ng pera para sa mga Cancer. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay seven, eleven, thirteen, twenty-seven, twenty-eight at thirty-three. Energetic ang mga Leo sa araw na ito, pero ngayong araw madaling maapektuhan ang mood ng mga Leo nang dahil sa ibang tao. Konti ang napakaiksi ng mga pasensya ngayon ng mga Leo. Kailangan sa araw na ito, Leo, huwag padalos-dalos sa iyong nararamdaman kasi madali kayong magalit ngayong araw at maaaring makapagbitaw kayo ng mga salita na makasakit sa emosyon ng ibang tao. Katamtaman lamang ang pananalapi sa araw na ito, Leo, kaya kailangan mo ring maingat sa iyong mga budget. Kailangan unawain mo rin kung ano ang pangangailangan ng ibang tao at sa araw na ito, Marami rin namang mga tao ngayon ang mas maka-appreciate sa iyo, Leo, lalo na sa iyong pagiging prangka ngayong araw. Marami kang matutunan at ang mga pag-uusap sa araw na ito ay patungkol sa mga relasyon. Relasyon mo sa magulang, sa mga kapatid, sa kapitbahay, o kaya mga kasama sa trabaho. At yung mga tao naman sa araw na ito ay mag-cooperate sa iyo, pero meron lang iba na nagkakaroon ng mga alinlangan. Sa araw na ito, marami sa mga Leo mas hopeful, nagkakaroon kayo ng pag-asa, mas obvious ang mga komunikasyon ngayon kasi masyadong prangka o diretso ang mga pananalita at ang komunikasyon sa araw na ito ay maayos rin. Magaling ang mga Leo sa pagplano ngayong araw at pagdating sa bandang hapon ay matulungan kayo ng enerhiya na mas maramdaman na ninyo ang mga paghanga o kaya kung gaano ka kaimportante sa ibang tao. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay four, fourteen, nineteen, twenty-three, thirty at forty. Ang focus ng mga Virgo sa araw na ito ay nasa kanilang personal na pamumuhay. At yung ibang mga Virgo, medyo hati ang inyong atensyon pagdating sa inyong trabaho, hindi kayo masyado makapag-focus dahil sa mga nagaganap ngayon sa pamilya, sa pangangailangan ng mga mahal mo. Ngayong araw rin, ikaw ay hinahanap mo yung pagiging komportable, gusto mong mag-relax, pero yung iba hindi mo magawa kasi ang dami-daming mga responsibilidad. Sa araw na ito, ang mga Virgo nagkakaroon ng problema sa pananalapi at lalong-lalo sa pag-ibig. Kaya karamihan ngayon sa mga Virgo walang masyado sa mood pagdating sa kanilang minamahal dahil kulang sa inspirasyon o kaya nagkakaroon ng alinlangan. Kaya buti na lang matulungan ka ng enerhiya ng Sun at enerhiya ng Venus sa araw na ito. Pero ang focus ngayon ay mapunta rin sa iyong pananalapi, sa mga bayarin, sa kung ano ang plano mo para sa mahal mo sa buhay, ano ang gift, ano ang bonus, ano ang mga special treat na gusto mong gawin para sa mga mahal mo. At ito ay magandang araw rin para ang mga Virgo ay mag-focus sa negosyo, sa paano ba palakasin ang pasok ng pera. Maganda rin ang araw na ito kasi ang atensyon, lalong-lalo na pagdating sa bandang hapon, ay mas maging positibo at mapunta ito sa mga bagay na dapat talagang bigyan ng pansin sa iyong hanap buhay, sa mga kailangang bayaran. At maayos ngayon ang energy ng mga Virgo, kaya marami kayong magawa, marami kayong matapos. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay nine, fourteen, twenty-three, twenty-five, thirty-eight at thirty-nine.
Medyo intense ang emosyon ng mga Libra sa araw na ito. Hinahanap ninyo ang mga bagay na makatulong sa iyong umunlad. At sa araw na ito, marami sa mga Libra maaring tatalikod ngayon sa mga tao na hindi na masyadong komportable o masayang kasama. Ngayong araw rin, merong mga Libra na nalilito. Pagdating sa kanilang energy, medyo hati kayo kung saan o ano ang dapat unahin. Yung ibang mga Libra sa araw na ito, merong mga pinagsisisihan. Yung ibang mga Libra, nagkakaroon ng alinlangan. Madali kayong mapagod sa araw na ito, Libra. Alagaan ang inyong kalusugan kasi merong mga Libra sa araw na ito, merong mga iniindang konting sakit sa kanilang katawan. Mahalaga na maagapan ito agad-agad para hindi lumala kung ano man ang problema. Kaya kumonsulta agad-agad sa doktor, pwede naman sa mga clinic para malaman kung ano ba ang mga dapat gawin, ano ang dapat baguhin, lalong-lalo sa lifestyle. Dumistansya rin muna, Libra, sa mga taong nagdadala ng stress. Hindi nakakabuti sa iyo ang mga karagdagang dapat mong isipin. Okay, yung mga tao na medyo pabigat o kaya nahahati ang iyong focus, imbis na problemahin mo kung ano man talaga ang mga prioridad mo sa buhay, ay meron pang pandagdag. Iniisip mo pa kung ano ang dapat gawin sa kanila. Sa araw na ito, maganda naman ang iyong mood pero madali kang mapagod ngayon at ang problema ay nasa iyong stress. At para naman sa iyong pag-ibig, maganda naman ang pag-ibig ngayong araw. Masaya naman kahit papano. Meron namang mga Libra na yung mga nananamlay na ang relasyon ay maaring mabuhay ulit sa araw na ito dahil sa malakas na impluwensya ng Venus ngayong araw. Magdadala ito ng pag-unawa, magdadala ng forgiveness, mga pagpapatawad o kaya pagbigay ng second chances. At maganda ngayon ang pasok ng pananalapi para sa mga Libra. Meron lang ibang mga Libra ngayong araw, medyo pribado, nakatago yung mga plano ninyo, ano ang mga iniisip ninyo. At sa araw na ito, ikaw ay mas romantic ngayon sa iyong mga mahal sa buhay, lalong-lalo sa asawa mo, sa boyfriend or girlfriend. Marami kang madiskubre ngayon ng mga bagong passion, mga gusto mong gawin. At karamihan sa mga Libra ngayong araw, nakakaakit kayo sa ibang tao kasi mas interested ang mga tao sa inyo ngayong araw kasi tago ang iyong mga iniisip. Medyo naiintriga sila, na-challenge sila. At sa araw na ito, ikaw ay marami kang ma-impress na tao ngayon kasi makita nila ang iyong qualities. Maganda ang motibasyon at ang pagiging positibo ng mga Libra, mas mag-increase ito lalong-lalo na pagdating sa bandang gabi. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay four, five, sixteen, twenty-eight, thirty at thirty-five.
Mas sociable naman ang mga Scorpio sa araw na ito. Ngayong araw, mas nakikinig kayo sa ibang tao, available kayo, handa kayo na tumulong. Ngayong araw rin, kayo ang magiging tagapagitna, peacemaker ang mga Scorpio sa araw na ito. Tumutulong kayo na ma-restore anuman ang balance sa mga pagsasama at mas friendly kayo ngayong araw. Marami rin sa mga Scorpio sa araw na ito magkaroon ng magandang kasiyahan. Pero maging maingat pagdating sa bandang hapon, papasok ang impluwensya ng Mars. Kaya meron mga tao na medyo agresibo, meron mga pag-uusap na medyo awkward dahil hindi komportable yung isa. At sa araw na ito, maganda naman ang pasok ng pananalapi. Mas aktibo ngayon ang mga Scorpio, katamtaman lamang ang pag-ibig. Kaya yung mga pagsasama, medyo wala sa mood ang kapartner o kaya madaling magalit ang kapartner. Kaya hindi maganda ang mga biro-biro sa araw na ito, baka mapikon ang isa sa inyo. Ngayong araw, maganda naman ang takbo ngayon ng enerhiya kasi nagkakasundo ngayon ang Sun at ang Venus. At ito ay nagdadala ng pag-unawa sa iyong sarili, sa energy mo. Uunahin mo rin ngayon kung ano ang iyong pangangailangan. Hahanapin mo kung ano ang mga peaceful na solusyon sa mga problema. At malakas ngayon ang benepisyo nito para sa iyo, Scorpio, kasi ngayong araw, hindi ka lamang maging mas maunawain. Sa araw na ito, mas maging charming ka pa sa ibang tao. Pero hindi maiwasan na meron talagang mga tao na sakit sa ulo o kaya magdala ng problema. Kaya ngayong araw, huwag maging pikon. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay nine, twelve, twenty-four, thirty-two, thirty-seven at forty-three. Ang focus ng mga Sagittarius sa araw na ito ay nasa kanilang career at maganda ngayon ang pasensya at malalim ang pag-unawa ng mga Sagittarius sa ibang tao. Kahit na maraming issue, merong mga taong gumagawa ng gulo, maganda pa rin ang pag-focus ng mga Sagittarius pagdating sa kanilang plano sa trabaho at sa kanilang estratehiya. Wala kayong mga hesitation ngayong araw na galingan ang inyong trabaho at responsibilidad. Sa araw na ito, maganda ang pasok ng pananalapi, pero meron ring mga Sagittarius ngayong araw, katamtaman lamang ang energy, kaya hindi masyadong marami ang matapos ninyo sa araw na ito.
At hindi kayo masyadong aktibo kasi yung iba nagkakaroon ng problema sa kalusugan. Ngayong araw, ipahinga ang sarili kung kailangan. Maganda ang mood ng mga Sagittarius ngayon, pero meron ring iba nagkakaroon ng problema sa kanilang relasyon, merong mga pagsiselos. Yung ibang mga Sagittarius, ang kanilang kapartner medyo clingy, kaya sa araw na ito mahalaga na maging practical, unahin ang mga dapat unahin, ang mga prioridad. Maganda naman ang suportang makuha mo ngayon sa iyong mga kaibigan. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Sun at Venus. Ito ang mga enerhiya na magdulot sa iyo ngayong araw, Sagittarius, na mas maging sociable ka. Maganda ang iyong connections sa iyong mga kapitbahay, sa iyong komunidad, mas inspired ka, ikaw mismo ang nagre-reach out, gumagawa ng contact, at ikaw ang parang mas friendly sa araw na ito at maganda ang iyong pagbibigay halaga rin sa ibang tao. At ngayong araw, maganda ang mga mapansin ng mga tao ngayon patungkol sa galing ng mga Sagittarius. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay five, eight, nine, eleven, twenty, at thirty-four. Busy ang karamihan sa mga Capricorn ngayong araw at maari na sa araw na ito marami kayong makuhang atensyon at paghanga galing sa ibang tao. Malakas ang impluwensya ng Sun at Venus ngayon na pumapasok sa tuktok ng iyong solar chart. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na maraming mga tao ngayon ang maka-appreciate sa iyong pagiging responsable. Maganda rin ang iyong mga gawa, ang iyong performance sa araw na ito at karamihan sa mga Capricorn ngayong araw, kayo ang leader ng inyong mga ginagawa. Mas goal-oriented kayo, maganda ang focus pagdating sa mga layunin at ngayong araw rin maganda ang iyong efforts, lalo kang ginaganahan na magtagumpay, lalong-lalo na sa negosyo, sa career, at ikaw ang magdadala ng kapayapaan ngayon sa gulo sa trabahuan. At maganda ngayon ang pasok ng enerhiya ng Mercury at Saturn sa iyong sektor, kung saan ito ang mga enerhiyang magdulot sa iyo na ikaw ay mas maging grounded, mas maging mapagkumbaba. Ngayong araw, ang pera ay katamtaman lamang kaya kailangan mong bantayan ang mga gastos, ang responsibilidad, ang mga bayarin, at maganda ang energy ngayon at pag-ibig ng mga Capricorn. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay nine, fifteen, twenty-one, twenty-four, thirty-six at forty-two.
Bantayan ang mga frustration sa araw na ito, Aquarius, kasi ngayong araw merong mga Aquarius na maaring mawalan ng energy. Yung parang masasagad kayo o mapapagod kayo dahil sa ibang tao na magulo. Kaya huwag masyadong magpa-apekto ngayon sa problema ng ibang tao. Ngayong araw kasi marami ang iniisip ng mga Aquarius. Andiyan yung problema ng pamilya, pangangailangan ng kapatid, pangangailangan ng magulang. Kaya sa araw na ito, marami sa mga Aquarius taas baba ang inyong mga emosyon dahil ang dami-dami ninyong iniisip. Bantayan ito, Aquarius, umiwas muna sa mental stress para hindi ka magkasakit, lalo pa na sa araw na ito, mababa ang iyong resistensya. Maraming mga Aquarius, maraming nararamdaman yung mga pananaw nila sa buhay ay nagiging clouded dahil nauuna ang mga emosyon. At meron ring mga Aquarius, kulang-kulang sa tulog, yung iba naman parang hindi sapat ang pahinga, trabaho ng trabaho, at kahit maganda ang takbo ng pag-ibig sa araw na ito, ang dami-dami ninyong iniisip kaya medyo mataas ang pressure para sa inyo. Tulungan ang sarili na kumalma ngayong araw. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong eighth house. Ang eighth house, ito yung tahanan na may kinalaman sa iyong pag-aaral, sa pera mo, sa pera ng ibang tao, at sa kung paano ka maka-regenerate kung ano man ang mga pangangailangan ng pamilya. Malakas ang personal magnetism ng mga Aquarius ngayon, kaya marami ang magkagusto sa inyo, marami ang enjoy kasama ka, at ikaw naman kahit papano nag-e-enjoy ka na nakakatulong ka rin sa ibang tao. Mamayang hapon, papasok ang impluwensya ng Saturn. At ito ay may kinalaman sa mga restriction, kaya pagdating na sa bandang hapon, maaring merong mga bagay na gusto mong gawin pero hindi pwede kasi ipinagbabawal. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay seven, twelve, twenty, thirty, thirty-two, at thirty-eight. Ang focus ng mga Pisces sa araw na ito ay nasa kanilang mga emosyon at sa kanilang mga relasyon. Medyo konting agresibo ang mga Pisces ngayon dahil sa impluwensya rin ng Mars. Kaya ngayong araw, marami rin sa mga Pisces parang itutulak ang mga kagustuhan ninyo. Pero ngayong araw, mas konektado kayo sa pamilya, konektado kayo sa kung ano ang importante, at meron lang mga bagay ngayon na hindi masyadong welcome sa inyong tahanan.
At ito ang challenge para sa mga Pisces kung paano ninyo ipakita na okay pa rin kayo. At maaaring merong mga hindi pagkakaunawaan kaya ila-, kailangan mo pa rin na ayusin kung ano man yung mga problema, kailangan pa rin na mas maging diplomatic. Sa araw na ito, merong mga Pisces mamroblema ngayon sa pera dahil ang baba-baba ng pasok ng pananalapi, ang sweldo ay hindi sapat o kaya ang mga naipangakong pera ay hindi dumarating. Baka sa araw na ito, merong mga Pisces magkakaroon kayo ng paglilinis. Merong mga tao na tatanggalin ninyo sa eksena, tatanggalin ninyo sa buhay ninyo kasi puro problema. O kaya, merong mga sensitibong topic sa araw na ito. Ngayong araw, Pisces, napakatalas ng iyong intuition, ng iyong mga kutob. Kaya gamitin mo ito pagdating sa iyong mga desisyon sa buhay. Magaganda pa naman ang mga ideya ngayon ng mga Pisces, lalong-lalo na pagdating sa trabaho. At katamtaman lamang ang pag-ibig ngayon, kaya kailangan rin ang pasensya. Maraming mga tao ngayon magulo rin kausap, kaya habaan ang pasensya sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay ten, twelve, twenty-four, thirty-six, forty at forty-two. Abangan ang iyong kapalaran bukas.